Dear colleagues, mukhang malalim pa ang hahalungkatin natin para maabot ang katotohanan. At Guo Hua Ping, alias Alice Guo, kahit anong subok mo, hindi mo mapapaikot ang Senado. I'm sure even if you're talking to your attorney, you can overhear me. Hindi ako naniniwala na walang Pilipinong tumulong para makalabas kayo sa Pilipinas. Hindi ako naniniwala na walang opisyales ng gobyerno na tumulong sa inyo. I remind the resource persons and the body na ang right against self-incrimination ay hindi isang mahiwagang anting-anting para makaiwas sa napakasimpleng mga tanong ng Senado. Guo Hua Ping, wag mo na kaming tuluyang insultuhin. Kanina lang po ay may inulat na sinibak na ang presidente. Pero B I lang ba ang involved? At sino-sino exactly sa B I? Paano ang liability ng Coast Guard kung umalis nga siya sa isang yate? Paano ang involvement ng local governments? Sabi ni Sen Robin ng ating National Police, kung local governments, inamin na po ng staff ni Mayor Calugay na siya ang naghahanap ng notary para sa dokumento that turned out to be Alice Guo's affidavit. Pero for now, Guo Hua Ping is cited in contempt. She will be held in the P N P Custodial Center and the court will be informed that her presence will be required by the Senate for the continuation of our committee hearings. The O S A A, under the good General Ancan, will coordinate with the P N P for her turnover if she posts bail, turnover to the Senate, or once there's a final determination on the issue of jurisdiction of the court which issued the judicial warrant. Hanggang di ka magsabi ng buong totoo, Guo Hua Ping, your contempt citation stands. At kung ikaw ay totoong natatakot para sa buhay mo, sa tingin ko, ang pagsasabi ng katotohanan, yon ang mas makakaprotekta pa sa'yo.